Na-extend nga ng Los Angeles Lakers ang kanilang winning streak matapos nilang talunin ang number one team sa Western Conference na Oklahoma City Thunder sa score na one hundred twenty-six to ninety-nine. Isang dominanteng panalo ito para sa Lakers na pinangunahan ng kanilang mainit na trio. Si Luka Dončić nga ang naging leading scorer ng laro matapos magtala ng thirty points, seven rebounds at six assists. Mainit din ang kanyang shooting mula sa labas na gumawa siya ng five three-pointers at twenty points dito ay kanyang naitala sa first half pa lamang. Hindi rin nagpahuli si Austin Reaves na nagpakitang gilas sa kanyang twenty points performance kasama ang apat na three-pointers. Samantalang si Lebron James ay nag-ambag din ng nineteen points, three rebounds at seven assists na naging malaking tulong sa pagpapanatili ng momentum ng koponan. Bukod sa kanilang tatlo, isa rin sa mga naging X-factor ng panalo ng Lakers ay ang malalim nilang bench. Nanguna rito si Dorian Finney-Smith na may fourteen points at seven rebounds at si Gabe Vincent naman ay nagpakita rin ng magandang performance mula sa second unit na nagtala ng twelve points. Maliban sa kanilang mainit na opensa, malaking parte rin ng kanilang tagumpay ang solidong depensa na kanilang ipinakita. Nahirapan ang mga players ng O K C na makahanap ng rhythm at nalimitahan nila si Shai Gilgeous-Alexander na nakagawa lamang ng twenty-six points. Hindi rin siya nabigyan ng kahit isang free throw attempt at unang beses itong nangyari kay S G A sa kanyang career. Sa panalong ito, umangat na ang Lakers sa forty-eight wins at thirty losses, nananatili sa ikatlong pwesto sa Western Standings at may two-game differential na sa Denver Nuggets. Dahil dito, muling nabuhayan ang mga fans, lalo na't naalala nila ang sinabi ni Shannon Sharpe noon na kapag nagharap ang Lakers at O K C sa playoffs, tiyak na hanggang Game five lang ang itatagal ng series.
It doesn't matter. O K C, K F C, U F C. Lakers in five.
Samantala, bukod sa O K C ay isa rin sa inaabangan ng mga Lakers fans ang tapatan ng Lakers at Mavericks sa darating na Thursday. Ito din ang unang pagkakataon na makakaharap ni Anthony Davis ang kanyang former team matapos ang kontrobersyal at nakakagulantang na mid-season trade noong Pebrero, kung saan na-trade siya kay Luka Doncic. Pero bago ang laban nila, sa Thursday natanong nga si Davis tungkol sa emosyon niya sa muling paghaharap nila ng Lakers. Ayon nga kay Anthony Davis ay no emotions nga daw. Kahit tila walang emosyon sa kanyang pahayag, siguradong maraming kwento at tensyon ang dala ng laban na ito. Sa anim na laro niya sa Mavericks, agad nagpakitang gilas si Davis na nagtala ng average na nineteen point five points, nine point seven rebounds, four assists at two blocks bawat laro. Muling pinatunayan ni Davis na isa pa rin siyang dominanteng big man sa loob ng court. Sa kasalukuyan, hawak ng Mavericks ang ikasiyam na pwesto sa Western Conference na may thirty-eight and forty-one record at desperadong sinusubukang makapasok sa play-in tournament. Malaki ang inaasahan ng Dallas kay Davis upang tulungan silang makapasok sa postseason. Sa kabilang banda, tiyak na may iinit na sagupaan sa pagitan ni Davis at ng dating niyang teammates sa Lakers. Bagamat no emotions ang kanyang pahayag, tiyak na hindi ganoon kasimple ang lahat pagdating sa aktwal na laban. Bukod kay Davis, isa rin si Luka Doncic na aabangan sa laban nila dahil sigurado ngang gagawa ito ng kakaibang performance sa dati niyang team na Dallas Mavericks. Ang pagbabalik ni Davis at Luka Doncic bilang kalaban sa dati nilang mga team ay isang istoryang tiyak na aabangan ng lahat.